Ayun guys, ito pala yung isang post nung binaha yung China. And then makikita natin yung mga comment dyan, napaka-negative nila. Di ko alam bakit ganito yung mga kapwa Pilipino natin pagdating sa China. Ayan, sobrang negative talaga. And meron pang positive comment dyan, but tinawanan pa nila. Di ko alam pagdating sa China, napaka-sarcastic ng mga kapwa Pilipino natin. And I know meron tayong disputed area dyan sa South China Sea, but I think it's not a reason para maging ganito tayo. And right now, tignan natin yung ating bansa, binaha. And alam naman natin, same calamity yung nangyayari sa China and sa Pilipinas or sa mga kapit region natin sa Asia. And hoping na maging lesson ito sa atin na maging mabuting tao tayo kahit ibang lahi pa yan, kahit meron tayong mga hindi pag-uunawaan sa mga boundaries between our countries. Sana matuto tayong maging mapagmahal sa ating kapwa. And pagdasal pa natin ang Pilipinas and hoping na tumigil na yung bagyo, tumupa yung baha. Let's pray our country and be kind to others. Yun guys, sana maging lesson ito. Hindi lang naman ito yung unang pagkakataon na binaha ang ating bansa. And ayan guys, sana, I know we are resilient. Marami na tayong pinagdaanan sa ating bansa. Kaya natin yan. Magkaisa lang tayo and malalagpasan natin lahat itong mga pagsubok na to. And always pray, mag-ingat lang lagi mga kabayan dyan sa ating bansa, sa Pilipinas, and hoping hindi ganun karami yung masaktan. Let's always pray. And again, it will be a lesson for us. Ayan, God bless everyone guys. Ingat lagi dyan and just keep safe sa lahat.